Maraming Pilipino ang araw-araw na nagtatrabaho pero hindi pa rin malaman kung bakit mabilis maubos ang pera. May mga sikreto kasing hindi itinuturo sa eskwela, pero ito ang tunay na bumubuo ng yaman sa totoong buhay. Kung gusto mong malaman ang mga sikreto na matagal mo nang hinahanap, humanda ka dahil ito na ang simula ng pagbabago sa paraan ng paghawak mo ng pera. Kapag hindi mo alam ang tamang diskarte sa pera, kahit gaano pa kalaki ang sahod mo, mawawala lang ito na parang bula. Marami ang nabibiktima ng maling pag-iisip pagdating sa pera dahil walang nagturo kung paano ito gamitin ng matalino. Sa video na ito, bubuksan natin ang mga nakatagong aral na makakatulong para mapanatiling buo ang kinikita mo. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Ang kaalaman ay mas nagiging makapangyarihan kapag ibinabahagi sa iba. Kasama mo ako sa bawat hakbang, kaya sama-sama tayong aangat. Kung minsan hindi pera ang problema, kundi ang mga maliliit na pagpapasyang hindi natin napapansin. Ang bawat maling galaw ay pwedeng maging dahilan kung bakit nauubos ang ipon at hindi lumalaki ang kinabukasan. Pero ang magandang balita ay pwedeng-pwede pang baguhin ang takbo ng buhay mo simula ngayon. Sa huling bahagi ng video na ito, malalaman mo ang mga sikreto na hindi basta-basta sinasabi ng ibang tao. Ito ang mga prinsipyo na ginagamit ng mga taong marunong magpaikot ng pera kahit hindi sila milyonaryo. Kung handa ka nang alamin ang mga ito, simulan na natin ang tunay na paglalakbay patungo sa mas matatag na buhay pinansyal. Number one, itigil ang pag-uwi ng sahod sa impulsive spending. Kapag dumating ang sahod, kadalasan, ang unang instinct ay gumastos agad para maramdaman ang reward mula sa pagod sa trabaho. May mga bagay na matagal mo nang gusto, kaya mabilis kang nadadala ng excitement. Minsan hindi mo napapansin na nagiging automatic na ang pagbili kahit hindi kailangan. At dito nagsisimulang maubos ang pera nang hindi mo namamalayan. Ang unang linggo pagkatapos ng sweldo, ang pinakadelikadong yugto sa paghawak ng pera. Ito ang panahon kung saan madalas lumalabas ang unplanned purchases na hindi mo naman talaga pinag-isipan. Kapag hinayaan mo ito, nagiging sunod-sunod ang gastos hanggang mawalan ka ng kontrol. At bago mo malaman, ubos na ang budget at puro panghihinayang na lang ang natira. Mas malinaw ang pag-iisip kapag natutunan mong maghintay bago bumili. Ang limang segundong pag-pause ay sapat para itanong sa sarili kung kailangan mo ba talaga ang bagay na iyon. Sa simpleng paghinto, nailalayo mo ang sarili mo sa tukso ng pansamantalang saya. Nagkakaroon ka rin ng mas malalim na pag-unawa kung alin ang tunay na halaga Mas epektibo kung nagtatakda ka ng araw para sa non-essential spending. Kapag alam mong bawal gumastos ngayong araw, mas nagiging madali pigilan ang sarili mo. Nagkakaroon ka ng sistemang hindi nadadala ng emosyon at hindi sabog ang diskarte. Ito ang nagbibigay ng disiplina na unti-unting nagpapalakas sa iyong financial foundation. Kapag nakontrol mo ang unang galaw ng sahod mo, mas napapadali ang pag-budget sa buong buwan. Hindi ka na mabubuhay sa habol-habol na gastusin at hindi ka na mauubusan bago pa man dumating ang susunod na sweldo. Mas nagiging maayos ang takbo ng pera mo at mas lumalawak ang iyong ipon. Dito mo makikita na ang pagputol sa impulsive spending ang unang hakbang sa pag-angat ng buhay. Number two, gumawa ng malinaw na monthly spending plan. Karamihan ng problema sa pera ay nangyayari dahil walang malinaw na direksyon ang bawat gastusin. Kapag hindi mo alam kung saan papunta ang pera mo, madali itong mawala. Kahit gaano kalaki ang sahod mo, nauubos pa rin kapag wala kang plano. At dito nagsisimula ang paulit-ulit na cycle ng kakapusan. Ang pagkakaroon ng monthly spending plan ay parang mapa na naggagabay sa bawat galaw mo. Dito mo nakikita kung gaano talaga kalaki ang pumapasok at lumalabas na pera. Mas nagiging aware ka kung saan ka sobra at kung saan ka dapat magbawas. At mas nauunawaan mo kung bakit hindi lumalago ang ipon mo. Mas nagiging madali ang pagbuo ng budget kapag inuuna mo ang fixed expenses. Kapag alam mo na agad ang pambayad sa renta, kuryente, tubig at pagkain, mas malinaw ang natitirang pera para sa ibang bagay. Naiiwasan mong gumastos sa hindi mahalaga habang hindi pa natutugunan ang mga kailangan. Nagkakaroon ka ng disiplina na hindi madadala ng biglaan o emosyonal na pagbili. Mahalaga rin na may nakalaan kang percentage para sa savings bago pa man gumastos. Kapag ipon ang inuuna mo, mas nagiging kontrolado ang natitirang pera para sa ibang gastusin. Mas nagiging malinaw ang direksyon dahil alam mong may napupuntahan ang pagod mo. At dahan-dahan mong nabubuo ang financial stability na matagal mo nang inaasam. Kapag consistent mong sinusunod ang spending plan, mas nagiging maayos ang takbo ng buwan mo. Hindi ka na nagugulat kung bakit biglang naubos ang pera dahil bawat galaw ay may dahilan. Mas nagiging magaan ang buhay dahil may sistema kang sinusunod. At dito mo mararamdaman na ang planadong paggastos ay unang hakbang patungo sa tunay na pag-unlad. Number three, alamin ang totoong presyo ng bawat maliit na gastos. Maraming maliliit na gastos ang mukhang walang epekto sa una, pero pag pinagsama-sama ay lumalabas na malaki pala ang nababawas sa pera mo. Ang isang bote ng milk tea o isang mabilis na order ng pagkain ay tila maliit lang sa bawat pagbili. Pero kapag araw-araw mo itong ginagawa, napakalaki ng nawawala sa buwanang budget mo. At madalas hindi mo ito napapansin hanggang huli na ang lahat. Kapag sinimulan mong kalkulahin ang totoong presyo ng maliliit na luho, mas nagiging aware ka sa epekto nito. Kapag dinivide mo ito sa bilang ng araw, sa loob ng isang buwan doon mo makikita ang tunay na bigat nito sa bulsa. Hindi mo na ito makikita bilang simpleng maliit na bili, kundi bilang malaking kalaban ng ipon mo. At dito mo mauunawaan kung bakit lagi kang kapos, kahit sinasabi mong maliit lang naman ang gastos mo. Mas nagiging malinaw ang financial picture kapag sinusulat mo ang mga maliliit na gastos. Isang listahan lang bawat araw ay sapat para makita kung ano ang dapat mong bawasan. Dito mo makikita kung alin ang nagpapahirap sa pera mo kahit hindi mo namamalayan. At dito rin nagsisimula ang pagbuo ng mas matalinong spending habits. Hindi naman ibig sabihin na bawal kang mag-enjoy sa maliliit na bagay. Ang mahalaga ay may limitasyon at may kontrol sa bawat galaw mo. Kapag may nakatakda kang budget para sa small pleasures, hindi ito magiging pasakit sa huli. Mas nagiging balanse ang buhay mo dahil hindi ka nagpapakasasa pero hindi mo rin kinakapos ang sarili mo. Kapag kaya mong bantayan ang maliliit na gastos, mas madali mong mabubuo ang malaking ipon. Ito ang nagiging susi kung bakit ang ibang tao tahimik na yumayaman kahit hindi malaki ang sahod nila. Alam nila na ang bawat piso ay may direksyon at hindi basta-basta nilalabas. At dito mo makikita na ang tunay na yaman ay nagsisimula sa paggalang sa bawat maliit na halaga. Number four. Itigil ang pagpapabigla sa sarili sa mga biglang gusto. Maraming tao ang natutuksong bumili kapag may nakita silang bagong bagay na nakaka-excite. Isang tingin pa lang minsan pakiramdam mo, kailangan mo na agad ito. Nawawala ang kontrol dahil inuuna ang emosyon kaysa pangmatagalang pangangailangan. At dito nagsisimulang sumabog ang budget nang hindi mo namamalayan. Kapag hindi mo pinipigil ang sarili sa biglang pagbili, mabilis maubos ang perang pinaghirapan mo. Hindi mo napapansin na bawat impulsive na galaw ay may kapalit na hirap sa dulo. Nagiging cycle ito na paulit-ulit dahil nakasanayan na ang mabilis na paglabas ng pera. At bago mo malaman na palitan na ng panghihinayang ang saya ng pagbili, mas nagiging matalino ang isang tao kapag naglalagay siya ng waiting period bago bumili. Kapag binigyan mo ng isang araw o kahit ilang oras ang sarili mo para mag-isip, mas nagiging malinaw ang desisyon. Dito mo malalaman kung gusto mo lang ba O kailangan mo talaga ang bagay. At kadalasan lumalabas na hindi mo naman pala ito kailangan. Makakatulong din kung iniiwasan mong mag-browse sa online shops kapag bored o stress ka dahil mas malaki ang chance na bumili ka ng bagay na hindi mo naman hinahanap. Ang simpleng pag-iwas sa tukso ay malaking proteksyon sa pera mo at mas nagiging kalmado ang isip mo dahil hindi mo hinahabol ang gastos na wala namang direksyon. Kapag natutunan mong kontrolin ang mga biglang gusto, mas nagmumulat ka sa tunay na halaga ng pera. Mas nagiging malinaw kung alin ang dapat unahin at alin ang pwedeng hintayin. Nagkakaroon ka ng disiplina na nagbibigay ng lakas sa iyong financial foundation. At dito mo makikita na ang pag-iwas sa impulsive desires ay mahalagang hakbang para hindi maubos ang pera mo. Number five, matutong maglagay ng emergency fund. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay isa sa pinakamahalagang ginagawa ng mga taong hindi nauubusan ng pera. Ito ang nagsisilbing unan na sasalba sa iyo kapag dumating ang biglaang problema. Hindi mo kailangang mangutang agad dahil may nakahanda kang pera para sa mga hindi inaasahang sitwasyon. At dito nagsisimula ang tunay na kapayapaan sa finances mo. Kapag walang emergency fund, mabilis kang natitinag ng kahit maliit na aberya. Isang simpleng pagkakasakit o nasirang appliance ay agad nang sumisira ng budget mo. Minsan napipilitan kang mangutang at doon nagsisimula ang mabigat na cycle. At habang tumatagal, mas nahihirapan kang bumangon sa pagod ng utang. Mas nagiging matatag ang buhay mo kapag kahit paunti-unti ay naglalagay ka sa emergency fund. Hindi ito tungkol sa laki kundi sa consistency ng pag-ipon. Kahit limang porsyento man lang ng sahod mo ay malaking tulong na sa pagbuo nito. At habang lumalaki ito, mas nagiging kampante ka sa bawat buwan. Magandang ilagay ang emergency fund sa hiwalay na account para hindi mo ito makuha ng basta-basta. Kapag hindi mo ito nakikita araw-araw, mas hindi ka natutuksong gastusin ito. Para itong invisible shield na nakaabang para protektahan ka sa oras ng pangangailangan at mas nagiging disiplinado ka dahil alam mong hindi ito para sa luho. Kapag nabuo mo na ang emergency fund mo, mas magiging maayos ang daloy ng pera sa buhay mo. Hindi ka na kinakabahan sa biglaang gastos dahil handa ka na anumang oras. Mas lumalawak ang thinking mo dahil hindi ka nakaabang sa problema, kundi nakafocus sa goals mo. At dito mo mararamdaman na ang emergency fund ay hindi lang pera, kundi kapayapaan na hindi nabibili. Number six, itigil ang pag-asa sa susunod na sahod para ayusin ang problema.
Maraming tao ang nagsasabi na aayusin nila ang pera kapag dumating na ang susunod na sahod. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila umaangat dahil laging may inaantay bago magbago. Ang ganitong mindset ay parang pagtakbo palayo sa apoy imbes na sugpuin ito. At habang tumatagal, lumalaki ang problema na dapat matagal mo nang inayos. Kapag umaasa ka palagi sa susunod na sahod, nawawala ang disiplina sa kasalukuyang pera mo. Naiiwasan mo ang responsibilidad at tinatago sa future ang dapat harapin ngayon. Mas lumalaki ang gastos at mas bumibigat ang utang dahil hindi mo tinatama ang ugali. At sa huli, ikaw pa rin ang mahihirapan kahit gaano pa kalaki ang dumating na pera. Mas nagiging kontrolado ang buhay mo kapag sinisimulan mong ayusin ang sitwasyon sa mismong oras na napansin mo ang problema. Hindi mo na ito dinadaan sa pag-aantay at hindi mo rin ito ipinapasa sa kinabukasan. Ang mabilis na pag-akto sa maliit na issue ay pumipigil sa paglaki nito. At dito mo makikita na ang paggalaw ngayon ay mas mahalaga kaysa pag-asa sa susunod na sahod. Mahalagang gumawa ng immediate adjustments kapag may nakitang butas sa budget. Pwedeng bawasan ang luho kahit pansamantala upang makabawi agad. Pwedeng maghanap ng paraan para dagdagan ang income kahit maliit lang sa simula. At pwedeng mag-revise ng plan para hindi maulit ang parehong pagkakamali. Kapag hindi mo na inaasa sa susunod na sahod, ang pag-aayos ng problema, mas mabilis kang umaangat. Nagkakaroon ka ng mindset na proactive imbes na reactive. Mas nagiging malakas ang financial discipline dahil hindi mo na pinapabukas ang kaya mong ayusin ngayon. At dito mo mararamdaman na ang pag-unlad ay nagsisimula sa pagbitaw sa ugaling bahala na sa susunod na sahod. Number seven. Matutong kumilatis bago pumasok sa utang. Maraming tao ang agad pumapasok sa utang dahil akala nila ito ang pinakamabilis na solusyon sa problema. Minsan hindi iniisip kung kaya ba talagang bayaran o kung kailan matatapos ang obligasyon. Nagiging automatic ang pagkuha ng loan kahit hindi naman ganoon kabigat ang pangangailangan. At dito nagsisimulang maging tanikala ang utang sa buhay mo. Kapag hindi mo iniisa-isa ang interest fees at terms, nahuhulog ka sa patibong na hindi mo agad napapansin. Maraming bayad na nakatago at maraming kondisyon na hindi mo agad mauunawaan. Kapag hindi mo ito sinuri, mauubos ang kita mo sa kakabayad buwan-buwan. At mas lalo kang malulubog kaysa makaangat. Mas nagiging matatag ang finances mo kapag sinisiyasat mo ang bawat detalye bago ka magpautang o umutang. Mahalagang itanong kung kailangan mo ba talaga ito O gusto mo lang ng mabilis na sagot sa problema? Kung kaya mo namang pag-ipunan, mas mainam iyon kaysa utang agad. Nagkakaroon ka ng kontrol dahil hindi ka nagpapadala sa pressure ng sitwasyon. Makakatulong kung maglalagay ka ng limit sa sarili na hindi ka uutang para lang sa mga luho. Hindi lahat ng gusto ay kailangan agad makuha. Kapag luho ang pinanggalingan ng utang, mas masakit ang bayaran dahil wala itong balik na tunay na halaga. Sa huli, ikaw pa rin ang mahihirapan kung hindi ka magiging tapat sa sarili mo. Kapag natutunan mong kumilatis bago pumasok sa utang, mas nagiging maayos ang daloy ng pera mo. Mas napoprotektahan mo ang kita mo dahil hindi ka pumapasok sa responsibilidad na hindi mo kaya. Mas gumagaan ang buwan-buwan mong pasanin dahil wala kang pinapasan na hindi naman kailangan. At dito mo makikita na ang tunay na kalayaan sa pera ay nagsisimula sa pag-iwas sa maling utang. Number eight, gumawa ng multiple income streams kahit maliit sa simula. Ang pag-asa lang sa isang source ng income ay parang paglalakad sa manipis na lubid. Kapag may nangyaring problema sa trabaho o negosyo, agad itong naapektuhan ang buong budget mo. Nagiging mabigat ang buhay dahil iisang pinto lang ang pinanggagalingan ng pera. At dito nagmumula ang takot at kawalan ng financial security. Mas nagiging matatag ang buhay mo kapag kahit maliit ay nagsisimula ka ng magkaroon ng extra income. Pwedeng online selling o freelancing o kahit simpleng sideline na kaya mong gawin sa oras mo. Hindi kailangang malaki agad ang kita dahil ang mahalaga ay nagsisimula ka. Ang maliit na dagdag na kita ay malaking ginhawa kapag pinagsama-sama buwan-buwan. Nagbubukas ng maraming oportunidad ang pagkakaroon ng multiple income streams. Mas nagiging kampante ka dahil hindi lang iisang trabaho ang inaasahan mo. Mas nagkakaroon ka ng confidence na harapin ang problema dahil alam mong may backup ka. Nagiging mas malawak ang pananaw mo sa mga posibilidad na pwede mong pasukin. Importante rin na piliin ang sideline na tugma sa skills mo. Kapag bagay sa iyo ang ginagawa mo, mas madali itong lumago. Mas nagiging enjoyable ang dagdag trabaho kapag alam mong may future ito. At mas mabilis itong nagiging stable source ng kita kapag consistent ka. Kapag meron kang multiple income streams, hindi ka basta-basta natitinag ng problema. Mas nagiging kampante ka sa budget dahil may mga pinto kang pinagkukunan. Mas lumalakas ang ipon mo dahil hindi lang iisang sahod ang pumapasok. At dito mo mapapatunayan na ang tunay na seguridad ay nanggagaling sa maraming pinagkukunan ng oportunidad. Kaya mo bang isipin kung gaano kaganda ang magiging buhay mo kapag hindi na nauubos ang pera mo sa mga maling galaw? Ito ang simula ng panibagong landas na magdadala sa iyo sa mas maaliwalas na kinabukasan. At kung umabot ka sa puntong ito, ibig sabihin, handa ka nang baguhin ang takbo ng iyong pinansyal na buhay. Ito ang sandali na hindi mo na hahayaang paulit-ulit kang mabiktima ng mga nakasanayang mali. Sa dami ng natutunan mo ngayon, malinaw na hindi imposible ang financial freedom. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para maging matatag ang buhay. Ang kailangan mo lang ay konsistenteng disiplina at tamang pag-iisip sa bawat galaw ng pera. At araw-araw mong mararamdaman ang gaan na dulot ng mga simpleng pagbabago. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Ang suporta mo ay nagbibigay lakas para makagawa pa ako ng mas maraming content na makakatulong sa pag-unlad mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang at nais kong makita kang umasenso ng hindi kinakapos. Kaya huwag mong kalimutang sumama sa ating lumalaking komunidad ng mga taong gustong baguhin ang takbo ng kanilang buhay. Hindi natatapos dito ang paglalakbay mo dahil ang pag-unlad ay araw-araw na desisyon. Simula ngayon, hindi mo na hahayaang ang pera ang kumontrol sa iyo. Ikaw na ang magdidikta kung saan ito dapat mapunta at paano ito dapat gamitin. At dito mo makikita na ang kinabukasang inaasam mo ay unti-unti nang lumalapit sa iyo. Kung handa ka nang ituloy ang pagbabagong sinimulan mo ngayon, balikan mo ang mga aral na natutunan mo. Gamitin mo ang mga ito bilang sandata laban sa tukso at maling pag-iisip. At tandaan mo kaibigan, hindi mo kailangang maging perpekto para umangat. Kailangan mo lang magsimula at magpatuloy hanggang maramdaman mo ang ginhawang matagal mo nang hinihintay.